So yun, uh, good morning mga kamotmot. So nandito ako ngayon sa K T M Dasmariñas, Cavite. So um, gusto ko lang i, ano, uh, gawa ng episode to kasi may mga lady rider akong tropa na nagtatanong ng kung ano daw yung the best sports bike kung sakasakaling mag-upgrade sila from scooter to sports bike na two hundred c c, kasi syempre medyo uh, pagdating sa upgrade, lalo na kung mag-sports bike at four hundred, so medyo ano na yon, more on torque, more on power. So gusto nilang sa two hundred category muna sila mag, mag-upgrade. So ayun, so ito yung napili ko para may rekomenda sa mga tropa, mga kakilala ko na lady rider, lalo na pagdating sa sports bike two hundred category. So ayun, ipapakita ko sa inyo ngayon together with the specs, the price, and the walk around nung sports bike na napili ko para sa mga lady rider na gusto mag-upgrade sa two hundred c c sports bike. Okay? Yan. So ayan mga kamotmot. So nandito sa harapan nyo yung R C two hundred. Actually twenty twenty-two model. So meron tong variant na blue and this one is the silver. So alam ko ito yung base model nila. So ito yung i-walk around natin ngayon. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung specs and mga part installed and bakit ko nasabing this is the best, uh, sports bike two hundred c c category, category lalo-lalo na sa mga lady rider. Okay, so ayan. So syempre yung kanyang, uh, engine, engine size. So meron tong single cylinder, four-stroke engine, uh, one hundred ninety-nine point five c c, and meron tong twenty-six horsepower at ten thousand R P M. Then meron din tong nineteen point five newtons of torque at around eight thousand five hundred R P M. Then equipped din to ng six speed, uh, four-stroke, and nag-weight to ng, uh, one hundred fifty-one kilos. So napakagaan. So yun ang sinasabi ko na the best para sa mga beginners, lalo na sa lady rider, kasi sobrang, uh, gaan ng kanyang, uh, weight. So hindi lang kasi, siyempre makikita natin dito dahil siyempre ito nagpagaan sa trellis niya, naka-trellis frame, then, uh, naka-aluminum swing arm. So ano to, forged aluminum ah.
Then, uh, isa pa rito nagpag, nagpaganda. So, pwede mo tong gamitin on and off uh, track. So, pwede mo tong maggamitin sa beginner, sa mga racetrack, sa mga gustong, hindi lang sa mga lady rider, ha, pati sa mga sa mga lalaki na gusto mag i-career yung ano, i-career yung uh, racetrack. So maganda to kasi uh, naka-equip to ng inverted fork na W Apex. So napaka-smooth net sa cornering. Ayan. So install din to ng ano, kasi usually yung mga yung first version nitong R C, so flat lang siya. So ito ngayon, para ka na naka uh, double bubble windshield. So parang sa aerodynamics, lalo na pagka sa racetrack, pwede mo itong ito gamit na gamit to dahil sa aerodynamics niya. Yan. So non-quick shifter to ng, eh, pero may ano to, may uh, tinatawag na supermoto mode. Yan. And this one, napakalinis ng side niya. So parang wala siyang exhaust kasi naka-underbelly exhaust siya. So same from version one kasi version version two na tong ano to R C na two hundred. So disc brake sa likod with uh, Bybre brakes, single piston. So ito, napakagandang brand nito kasi itong Bybre is uh, pagkakaalam ko is this is sister cam, sister brand ng Brembo. So si Bybre. So equipped to ng one fifty by sixty by seventy na tire diameter sa likod. Then meron din itong one ten by seventy by seventeen tire diameter sa, sa harapan. So ito pa ang nagpaganda sa akin talaga. Ito ang gusto ko sa design nito. Ito na yung bagong um, spoke nila. Ito ang tinatawag na five spoke wheels yung mags. Ayan. So yung old version nila, ganito. Pero sa ngayon, naka five spoke wheels na siya. Ayan, five spoke yan na mags. So parang star. So same lang sa likod. So yun, napakaganda ng design. Ready to race. Ang lambot ng upuan. Sobrang slim yung tank. So ano to, ah, uh, pwede pwede sa mga lady rider. Hindi lang sa lady rider, sa mga small, uh, small rider. So meron tong seat height na eight hundred twenty-four millimeters. eight hundred twenty-four millimeters. And meron din tong uh, thirteen point seven liters fuel tank capacity. Yan. So sa version one, naka ano pa siya, uh, na, uh, digital na yung design old. Hindi ko lang maipapakita eh. Pero ito ngayon naka uh, digital display.
So ayan. Then basic lang, meron siyang clutch, may uh, high beam, low, low beam, turning light, kill switch, and the electric start. So ayan, there you go mga kamotmot. So ito yung masasabi kong best. Uh, ayun, include ko yung ano, yung adjustable pre-long pre preload adjustment na shock, monoshock W P brand sa likod. Ayan, Motorex. Meron siyang sight glass. Ayan. So ito yung R C two hundred, twenty, actually twenty twenty-two model to. So yan, sa price na one hundred ninety-eight thousand pesos. So makukuha nyo na tong, uh, R C two hundred. So yan. So ayun, sasabihin ko, bakit nga ba ito? Bakit nga ba ito yung na-recommend ko? So ito na-recommend ko kasi unang-una, napaka-lightweight. Pangalawa, uh, yung shock niya sa harapan sobrang ganda kasi inverted fork na W pa, W P pa. Then also, uh, may A B S bro, front and rear. Then naka-trellis. So ang trellis frame kasi sobrang ano to eh, sobrang gaan. So sobrang agile siya iliko sa mga corner, sa mga sa mga maliliit na kurba. So ito, napaka gamitin na ito. Ayan. So yan ang may recommend ko, lalong-lalo na sa mga lady rider na naghahanap ng sports bike or gusto mag-upgrade from scooter to sports bike. Kasi alam ko, pag lady rider yung talagang mga gusto nila yung mga sports bike. Okay, so ayan. So sa mga gusto makita tong unit, uh, punta lang kayo dito sa K T M Dasmariñas. Ayan, tapat lang ng Meralco. Ayan, and look for Sir G J para sa full details ng bike for the installment and cash ng bike na to. Okay? So yan. So sana naman ako yung tips and idea, lalong-lalo na sa mga gusto mag-upgrade to sports bike na two hundred category. Ayan. So hanggang sa susunod ulit na vlog. So this is IronMon Road. Peace out.